DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Buong karangalang inihahandog ng DZRH para sa bagong milenyo, ang isa pang magandang dula mula sa panulat at direksyon ni Salvador M. Royales. May Pangako ang Bukas.
Mahal na mahal ko ang anak ko. Wala akong ibang hinahangad kundi ang lahat na makabubuti sa kanya. Napakasakit na hindi ko siya kasama. Kaya ang bawat araw na lumilipas na wala ako sa tabi niya, ang katumbas ay mga oras na nababawas sa buhay ko.
May Pangako ang Bukas. Kasaysayan ng mga kaluluwang lupaypay na ang pusong hapong-hapo sa tindi ng malabis na pagdurusa. Subalit sa kabila ng lahat, huwag kalilimutang paglipas ng isang dapit hapon ay sisikat ang araw na magsisilbing tanglaw sa sinumang tinakasan na ng kawalang pag-asa. Dahil sa likod ng mga hinagpis ay may naghihintay na ligaya. Sa bawat kabiguan ay may makakamit na tagumpay, lakip ang pangarap na sa bawat himaymay ng laman ay muling mabuhay ang dugong nananalaytay sa mga ugat at unti-unting mauusal ang mainspirasyong mga katagang may pangako ang bukas. May Pangako ang Bukas. Isa na namang natatanging dulang pangradyo na inyong aabangan at kalulugdan, mag-iiwan ng mga magagandang halimbawa at aral. May Pangako ang Bukas. Magandang araw na muli sa inyong lahat, mga giliw naming taga-subaybay. Narito na po ang ikatlong kabanata ng ating tampok na kasaysayan sa linggong ito, pinamagatang Katumbas ay mga oras na nababawas sa buhay ko. Dito pa rin sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
Ang kapal naman ng mukha ng babaeng yon! Ginawa pa ako ng issue? Inintriga pa ako?
Hindi ko nga alam kung kanino ba galing ang balitang yon. Pinagkakakitaan mo raw si Sophie.
Ang buwisit na yon! Paano ko pagkakakitaan yung anak niya?
Cyber sex trafficking daw.
Ano?
Yun ang sabi niya.
Eh, hindi ko nga alam kung paano gawin yan. Tsaka sinong nagsabi sa kanya na ginagawa ko yung kay Sophie?
Ewan ko. Kaya nga paano ko siyang paniniwalaan? Bakit? Nakikita ba niya ang bawat kilos niyo? Wala naman siya rito.
Ayun na nga. Kaya gumagawa lang ng chismis yung Nerissa na yan para makuha niya yung anak niya.
Alam ko yun, pero nagkakamali siya. Dahil kahit ano pang paninirang gawin niya, hindi ko ibibigay sa kanya si Sophie. Kahit umabot pa kami sa korte, siya lang ang mapapahiya dahil sa ginawa niyang kataksilan at panloloko sa akin.
Ikaw pa ngayon ang lumalabas na masama at nanggugulo?
Ganun na nga, Arman.
Ikaw naman kasi bakit ka pa nagpunta ron?
Hindi ako pwede manahimik lang. Anak ko ang sangkot dito. Biktima siya. Naagrabyado.
Sigurado ka bang totoo nga ang kwento ng taong nagsumbong sa'yo?
Hindi magsisinungaling si Perlita. At wala ring dahilan para magsinungaling siya. Dahil si Sophie mismo ang nagsumbong sa kanya. Umiiyak nga raw nang makausap niya eh.
Eh kung isumbong natin sa pulis?
Naisip ko na yon. Kaya lang, baka hindi tayo paniwalaan.
Ang sabi mo, nagsumbong si Sophie doon kay Perlita.
Oo, pero siyempre, magsisinungaling si Erica kapag pinuntahan sila ng pulis. Gagawa ng dahilan yun.
Anong gagawin mo?
Dapat magkaroon ako ng ebidensya para maipakulong ko ang babaeng yon. Pati na rin si Jobert. Dahil pinababayaan niya ang aking anak.
Nerissa, kailangan mapatunayan muna natin na totoo ang ginagawa ni Erica.
Kawawa ang anak ko. Gusto ko siya makuha.
Hindi ganun kadali yun.
Pero hindi ako titigil. Kahit ano gagawin ko, makuha ko lang si Sophie. Para hindi siya gamitin sa kung ano-anong kalokohan. Pananagutin ko silang dalawa.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Ang kapal din naman ng pagmumukha mo, Perlita, ano?
Bakit? Anong problema mo sa akin?
Yung bunganga mo, ano kaya kung sungal-ngaling kita, pamagain ko yan?
Oh, ano bang kasalanan ko sa'yo?
Kunwari ka pa. Kala mo hindi ko alam na ikaw yung nagsabi sa nanay ni Sophie na kinakalakal ko yung anak niya?
Eh, yun naman talaga ang ginagawa mo eh. Kaya nga lagi na lang sarado yung bahay niyo. At hindi mo halos pinalalabas ng bahay si Sophie.
Yung ba sinumbong niya sa'yo?
Oo!
Naniwala ka naman agad! Galit si Sophie sa akin dahil may nagawa siyang kasalanan at sinumbong ko yun sa papa niya. Eh, gumagawa siya ng kwento para magalit sa akin si Jobert. Gumaganti siya. Tsaka gusto ni Sophie, dun siya sa nanay niya.
Hindi ako naniniwala. Umiiyak si Sophie na magkwento siya sa akin.
Eh, umaarte lang yun. Kasi naman, Perlita, ang hirap sa'yo. Madali kang maniwala. At pakialamera ka pa. Pwede ba? Yang buhay mo pakialaman mo, hindi buhay ng ibang tao? Buisit! Ikaw ha, napakadaldal mo.
Ang braso ko!
Sinabihan na kita, hindi ba?
Huwag niyo pong
Hindi ka marunong makinig.
Aray! Ayoko na po na pinagagawa niyo sa akin. Ayoko na po, Mama.
Bakit? Mahirap ba yung ginagawa mo? Aarte ka lang naman sa harap ng webcam. Magpo-post ka lang na parang modelo.
Bakit po kailangan wala akong suot? At gawin ko yung inuutos ng lalaking kachat niyo?
Dahil nagbibigay siya ng pera. Hindi ba nakakabili tayo ng gusto natin? Ikaw, nakakabili ka ng bagong damit tsaka yung mamahaling laruan. Oh, ano pa bang ayaw mo doon? Para ka lang naman naglalaro. Tapos kikita ka pa, oh.
Pero di po ba, mali yung maghubad at ipakita sa ibang tao?
Paano naging mali? Wala ka namang inaagrabyado. Wala kang sinasaktan. Nakikipaglaro lang tayo doon sa mga foreigner na nakakausap natin sa internet. Tapos magkakapera na tayo!
Sinugod ka pala ng ex mo.
Wala sigurong magawa.
At pinaratangan pang pinagkakakitaan ni Erica si Sophie.
Eh, yun ang ipinagpuputok ng butsi niya.
Akala naman niya maniniwala ako. Gumagawa lang siya ng kwento para magalit ako kay Erica.
Eh, pare, paano kung totoo?
Imposible yun, pare. Hindi yun magagawa ni Erica. Mahal niya si Sophie. Para nang ang anak kung asikasuhin niya. At nakikita ko naman yun, Lucas.
Kinausap mo na ba anak mo?
O tinanong ko siya pero hindi raw totoo. Mahal ni Erica si Sophie. Kaya imposibleng gawin niyang ganong bagay. Hindi niya sisirain ang buhay ng anak ko.
At ngayon, balikan natin ang tampok na kasaysayan sa ating dulang. May Pangako ang Bukas.
Mama! Tulungan niyo po ako! Ayoko na!
Sophie, anak.
Kunin niyo na po ako, Mama!
Ano bang ginagawa niya sa'yo?
Ayoko na po! Ayoko na po kasama sila! Ayoko na! Kunin niyo na po ako!
Teresa, bakit? Ha?
Nanaginip ako, Arman. Napanaginipan ko si Sophie. Kailangan niya ng tulong ko. Baka kung ano nangyayari sa kanya.
Lagi ka kasing nag-iisip ng hindi maganda.
Hindi ako mapapanatag hanggat hindi ko nalalaman ang kalagayan ni Sophie.
Ah, maligo ka na. Heto ang Shield Bath Soap, ha? Para presko yung amoy mo. Bilisan mo!
Mama Erica, pwede po ba akong lumabas ng bahay kapag tapos na po ako maligo?
At saan ka na naman pupunta? Diyan sa kapitbahay nating chismosa? Para magsumbong kay Perlita? Hindi. Hindi ka lalabas ng bahay.
Pero...
Hindi mo ba ako naiintindihan? Huwag matigas ang ulo mo, ha? Halika na. Doon na tayo sa kwarto.
Opo!
Magtatrabaho na tayo. Kailangan natin kumita para mabili mo rin yung gusto mo. O ano, tumayo ka na dyan. Huwag mo na akong hintayin na mapikon sa'yo, ha?
Walang tao kina Jobert. Pumasok siya sa trabaho at sina Eric at Sophie, nakita ko umalis. Hatid sundo niya sa school. Alam mo, hindi ko na nga rin nakakausap eh.
Halos hindi na ako mapagkatulog. Mula nang sinabi mo sa akin ang isinumbong sa'yo ni Sophie.
Tinarayan nga ako ng babaeng yun. Kinumpronta ako na wag daw ako manira at pasamain siya.
Nagkausap na rin kami ni Jobert. Gumagawa lang daw ako ng kwento para guluhin sila. Eh, hindi ako naggugulo. Ang gusto ko lang iligtas ang anak ko sa kamay nila.
Nerissa, alam mo, may kutob ako na wala ring alam si Jobert. Lihim sa kanyang kalokohan ni Erica.
Ewan ko. Baka pati siya na impluwensyahan na rin ng babaeng yon. Dahil pareho sila mukhang pera. Perlita, hindi pwedeng wala akong gawin. Kailangan mailayo ko sa kanila si Sophie.
Naku, naaawa na rin ako sa anak mo eh. Ramdam ko ang paghihirap ng loob niya na makausap ko siya. Huwag ka mag-alala. Tutulungan kita.
Hindi ko naman gustong iwan siya. Pero wala akong magawa. Pinalabas din nila masama akong ina. Mahal na mahal ko ang anak ko. Wala akong ibang hinahangad kundi lahat na makabubuti sa kanya. Napakasakit na hindi ko siya kasama. Kaya ang bawat araw na lumilipas na wala ako sa tabi niya, ang katumbas ay mga oras na nababawas sa buhay ko.
Makuha pa kaya ni Nerissa ang anak sa poder ni na Jobert? Mga kaibigan, inaanyayahan po namin kayong bisitahin ang FB page ng May Pangako ang Bukas. Nakahanda po kaming tugunan ang inyong mga mungkahi o suggestion upang lalo po naming mapaganda ang ating programa. Samantala, ang mga nagsiganap ay sina Phil Cruz, Rosana Villegas, Susan Robles, Vilma Borromeo, Bobby Cruz, Lionel Benjamin, at si Olive Madridejos sa papel na Nerissa. Nilapatan ang tunog ni Jerry Mutia.
Sa musika ni Buboy Salonga. Superbisyong teknikal nina Eric Lucero at Bong Muyar. Ang kasaysayang ito ay mula sa panulat ni Gani J. Halamanan at sa direksyon ni Rosana Villegas. Ito po ang inyong kaibigan June Martin Legaspi, nag-aanyayang huwag po ninyong kaliligtaang sundan at pakinggan ang mga nalalabi pang kapanapanabik na kabanata ng kasaysayang ito. Katumbas ay mga oras na nababawas sa buhay ko. Dito pa rin, sa ating natatanging dunang, May Pangako ang Bukas.
DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.